Okay, so ang kategory natin dito ay pag hindi nyo nahulaan, balik kayo doon sa dulo, sa likod, pinakadulo kayo para babalik din kayo.
Sino sa inyo na first? Hala?
Pag di mo nahulaan, doon kayo sa likod pumila kasi mamaya pwede ka pa maghula.
Oh, wala pasabot magpula og number.
Oh, ang hulaan, so kasi konti lang naman tayo, okay?
Ah, okay. Okay. Okay, so one to fifty. Okay.
Okay, ready? Ay, ikaw ate, hindi kayo sasali natin. Kasali mo kayo dalawa, oy! Ah, ano na lang, mahuli na lang kayo.
Ready na ako pa din number one.
Dapat may video din yung number mo sa kanila.
Okay, ha? Eh, ma ma malalaman nila, malalaman sila, kasali sila.
Ah, kasali sila. Okay, okay.
Okay, ready?
Uy, ayaw sumali. One.
One, two, numbers.
Unsa man ko? May una kong number. Okay, sige.
Number.
Sabi na. Number thirteen.
Number thirteen. Wait, uh, wala. Balik doon, balik, balik, balik. Sunod.
twenty-nine.
twenty-nine. twenty-nine. Ay, wala din. Wala. Balik, balik. Sunod.
twenty-eight.
twenty-eight. Sorry, wala din twenty-eight. Sayang, sunod.
Wala daw sa mga twenty twenty. Dito ako sa number seven.
Number seven. Wala din number seven.
Number twenty-four.
Ayun, twenty-four. Nanalo sa Ate Alma ng five euro. Ibigay mo na Ate Wing, five euro. Ayan o, twenty-four.
Kunin mo na, kunin. Kunin mo na yung number.
five euro. Ayan, next. Next tayo, guys.
twelve.
twelve.
Wala, malamang.
Walang number twelve.
Bukya.
Yeah. Sunod. Merong eighteen. Kunin yung wine glass dyan. Wine glass. Wine glass. Wine glass. Ayan, wine glass. Kana, oh. Kana, kana, kana. one to fifty.
forty-eight.
Wow!
forty-eight.
forty-eight.
Sabi ko na yun eh.
Uh, walang forty-eight. Next. Next, guys. Walang forty-eight. seventeen. Parang meron yun ah. Saglit lang. Ay, wala. Wala din seventeen. Next. Wala.
Nakuha na yung number eighteen.
Ano ba yung number? Lower or higher?
Next, next, next. one to fifty.
Number two.
Number two, wala ding number two.
Number eight.
Number eight, walang number eight.
Number one.
Number one, wala din.
Uwi na!
Uwi na, te. Tara na. Uwi na.
Next.
thirty-two.
Yung mga naka, na may panalo na, hindi siya kasali.
thirty-two.
thirty-two. thirty-two, parang meron yun. Ah, thirty-two. Nanalo si Ate Grace ng five euro.
Yay!
Ito, five euro.
Thank you!
Ando din na, asan si Ate Wing? Bigyan mo na kay Bureau.
Ako din, wala pa din.
Ah, bigyan mo din.
Ay, wala pa lang five euro dito.
Nasa kasi pa. Nasa kasi. <laughs> Nasa kasi.
Ayun, wala na. Andito, Ate Wing, nandito, nandito. Ayun na yung, kuha na lang kayo dun sa may box na ano, may Santa. Andito, Ate Wing.
Here. Here po na.
Next. Next number, one to fifty.
Number twenty-five. Pasko.
twenty-five.
Five oil.
Ah, kuhain mo yung number four. Number four na nakalagay doon sa ano, dyan sa may green ata yun.
Hoy, saan dito yung number four?
Tignan mo dito kung ano yung
twenty-five. Lucky number yan. <laughs> Lucky number yan.
Ano yung number ani?
<laughs>
Wala.
Wala
Wala ba?
Wala man yung mga number.
Ayun, number three.
Saan? Ito, three. Yung may lingin.
twenty-nine and one.
Ano ba to?
Number three.
Saan yung number dyan? Number three nga yan, oh.
Pero yung, yung nanalo na, wala.
Ay, number four yata yan. Oh, yan, number four.
Number four?
Number four dyan.
four nga yan.
Ito number three. Number three.
Ako.
Number four na four.
Kung ano yung kulang.
Ah,
Ito number number two, number three.
sila lang ang nakakakita dyan. Oo, number three, number four. Ito number one.
Yan ang number five.
Oh, sige na. Next. Next na, guys.
Uh, eleven.
eleven. Meron. Kunin mo yung number one.
Um, fifty.
Number one.
Number one.
Ah, nanalo ka na din.
Lalo kami five euro.
Oh, number four. Oh, twenty-five.
Birthday ni tatay.
Number one.
Wait,
Sa akin din.
Hindi yan. Number six ata to. Ay, hindi ma. Hindi ko ba nalagyan ng number? Ay, number six mo. Ayan, number six. Ito number one, te. Ay, number one. Oh.
Ilang tayo palaro.
Nasa Okay guys. Next number.
Number five.
Number five. Walang number five. So guys, yung mga nanalo na guys, hindi na pwede umulit.
Number ten.
Number ten. Walang number ten. Sorry. Sunod, huwag kayo mag-alala kasi lahat kayo mabibigyan.
Number forty-nine.
forty-nine, meron number six.
O, kasali pa yung umuna sa akin.
Kasali ka na.
Tapos na.
Umi na.
Asa yung number six, ate? Makakuan ba? Jen, asa ko number six?
Hindi ako, hindi ako ang ano. Maka, mag-ano lang ako ng isang tao na mag-ano ng number ko kasi ako man ang nakakalam lahat ng number dito.
Sa'yo man to, di ba? One, one yan,
Ito number six. Ito yung number six.
Ay.
Ay!
Wow! Sa Manoy. Oh!
Okay, number.
Nine, nine.
Number nine. Wow, Samuel, ten euro.
Wow!
Congratulations, Ate Wing. Asa na? Asa naman atong kuwan eh? Kunin mo ang ten euro dyan.
Oy, yung pera, yung pera, nasaan?
Bumalik. <laughs> Congratulations, number. Next.
Gibunin!
forty-eight. Walang forty-eight.
Oy, she can, she can ask, she can name another one number.
Hoy, another one daw.
Tapos na yan eh.
Another number.
Oo, kay. Forty.
forty. Wala din. Ah, meron. Meron number forty. Number two.
Nara, number two na.
You have to remember kung ano nang nang nang
Sunod, sunod, sunod. Next number.
twenty-two.
twenty-two. Walang twenty-two. Okay.
Uh, fifteen.
Hindi yan, nandun ka man.
fifteen. Oh my God. Nanalo si Manang Irene ng fifteen euro. Oh, ibigay mo fifteen euro. fifteen.
fifty.
fifteen kasi fifteen tayo ngayon, di ba?
Ay, wala nang pira.
fifteen.
Ay, wala nang pira.
Ha?
Wala na.
Ay, wala na. <laughs> Patay.
Number fifty.
fifty.
Five zero.
Five zero. Meron din number five. Balik. Balik din sa'yo. Yung green. Yung green.
Keep ko na yan eh.
Ayan na.
Okay. Number three man na. Hindi pa na number five. Number three.
Fifty number five man.
Ha?
Number three yan. Five. Ayan o, three.
Hindi, ayan.
Hindi. Ay, oh, number three pala yan.
Ay,
Saan yung number five dyan? Wait lang. Ito pala, number five. Ito. Ay, ito. Sino nakabunot na number four kanina?
Palitan mo na lang.
Ay, ito na. Nakuha na tanan?
Ten sa'yo?
sige na, sige na guys. Next.
Sel, away.
thirty-five. Meron. Ay, nanalo ng seven euro.
Wala lang ang laman.
seven euro.
Number thirty-seven.
thirty-seven.
Oh, bit bit magkano na lang ito?
Nanalo ka ng gold box.
Five euro meron pa.
Uy, gold box, yes.
Yeah, yeah. Cool box.
Sunod, sunod. Oh, sige na.
Magpikli ka na, Shirley.
Come.
Five euro na lang.
Number. Tatlo na lang. Tatlo na lang ang hindi nanalo. Sino pa bang hindi nanalo?
Uy, sino ha?
Ate Lia.
Oo.
Number mo.
Number six.
Number six. Walang number six. Sino pa?
Kasi sino sa
fifty-five. Walang fifty-five.
Uy! Uy!
Uy, hanggang fifty lang.
Hindi one to fifty lang. Another number. Another number.
Another number, one to fifty.
one to fifty lang.
Oy, sa akin pala, oy. Sino hula?
Sandali, one to fifty.
one to fifty.
Ako huhula sa'yo.
Sige.
Ikaw, another number.
What number?
Another number.
What number?
forty-five. Wala.
Parang,
Para sa akin.
For Jenny, number nine.
Ha?
Number nine, wala.
Ay, ay.
Ate Lea, number.
Number mo.
Tatlo na lang tayo, number mo.
Nasabi na ba number ten?
Na, wala pa.
Number ten.
Wala.
Uy, Nelly, ten. Tapos na yun.
Sabi na.
Tapos na yun.
Nasabi na.
Ah, thirty-four.
thirty-four, wala din. Ikaw, ate.
twenty-seven?
Wala.
Um,
forty-three.
Wala.
grabe naman yan.
Ate Lea, wala din.
twenty-nine.
Ayaw pamigay.
Ayaw nga.
forty, forty.
Um, twenty?
twenty-three.
Wala. <laughs>
thirty-nine.